Mga kapuso, muli po, ito po si Bianca Umali. At iniimbitahan ko po kayo na sana ay abangan, panoorin at mahalin po ninyo ako bilang si Terra sa Sangre, ang bagong taga
Encantadiks, ating sabay-sabay na salubungin ang pinakabagong Sangre, si Bianca Umali. Ipinakilala na nga ang pinakabagong Sangre na si Bianca Umali kagabi sa twenty-four Oras. Makikilala si Bianca bilang Terra, ang nawawalang anak ni Sanggre Danaya na lumaki at namuhay sa mundo ng mga tao. Hindi naman naiwasang maiyak ni Bianca sa interview dahil ani niya, hindi niya hiniling ang role na ito pero ipinagkaloob ito sa kanya. Kaya na may puspusan ang ginagawa niyang preparasyon para hindi mabigo ang mga kapuso, lalo na ang fans ng Encantadia. Inamin rin ng aktres na grabe ang pressure na nararamdaman niya dahil isa ito sa pinakamalaking project na pinagkatiwala sa kanya. Pero grabe rin naman ang pagtanggap at buong puso ang suporta sa kanya ng mga dating Sangre. Madami pa tayong aabangan kay Bianca bilang Terra, Encantadiks, kaya huwag palampasin ang Sangre, soon on G M A.